Mga kapatid, at tayo po ay magbabasa ng salita ng Diyos. Narito po tayo sa tips and reminders para po sa ating Bible reading. Ayan. At tayo po ngayon ay nasa Exodus chapter 31, 31 and 32. Ayan. So sa Exodus chapter 31, ganito po ang nakasulat. Ayan. Sa Exodus chapter 31, sinabi ni Yahweh kay Moises, "Hinirang ko na si Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur, na kabilang sa lipi ni Juda. Pinuspos ko siya ng Espiritu ng Diyos at ngayoy dalubhasa sa lahat ng masining na gawain." Verse 4, mahusay siyang magdisenyo at kayang iukit ito maging sa ginto, pilak o tanso. Mahusay rin siyang maglilok at maglabas ng mamahaling bato. Dalubhasa nga siya sa lahat ng masining na gawain. Pinili ko para makatulong niya si Aholiab, anak ni Ahisamak. Nabuhat naman sa lipi ni Dan. Binigyan ko rin ng kakayahan ang ibang mahuhusay na manggagawa upang sila ang gumawa ng lahat ng iniuutos ko sa iyo. Sila ang gagawa ng tabernakulo, ng kaban ng tipan, ng luklukan ng awa at sa lahat ng kasangkapan sa templo. Sila rin ang gagawa ng mesang patungan ng handog na pagkain at ng lahat ng kagamitan nito, ng ilawang ginto at mga kagamitan nito, ng altar na sunugan ng kamanyang, ng altar na sunugan ng mga handog at ang kasangkapan nito, ng palangganang hugasan at patungan nito. Sila ang gagawa ng mga kasuotan ni Aaron at ng kanyang mga anak. Exodus chapter 31, verse 11. Sila rin ang maghahalo ng langis na gamit sa pagtatalaga at ng kamanyang para sa dakong banal. Sundin mong lahat ang sinasabi kong ito sa iyo.
Patungkol naman po sa araw ng pamamahinga, sa verse 12, sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga Israelita na ipapangilin ang araw na pinahinga ko, sapagkat ito ang magsisilbing palatandaan sa inyo at sa inyong kaapu-apuhan na kayo'y aking hinirang para maging bayan ko. Ipangilin ninyo ang araw ng pamamahinga sapagkat itinanging ko ito para sa inyo. Papatayin ang sino mang hindi magpahalaga rito at itatapon ang sino mang gumawa sa araw na ito. Gawin ninyo sa loob ng 6 na araw lahat ng kailangan ninyong gawin. Ang ikapitong araw ay araw ng pamamahinga at para sa akin. Papatayin ang sino mang gumawa sa araw na yaon. Papangilin ito ng lahat ng inyong salinlahi habang panahon. Ito ay isang palatandaan ko at ng bansang Israel at mananatili habang panahon, sapagkat sa loob ng 6 na araw, nilikha ko ang langit at ang lupa at nagpahinga ako sa ikapitong araw. Matapos sabihin ni Yahweh kay Moises ang lahat ng ito sa bundok ng Sinai, binigay niya rito ang 2 tapyas na batong kinasusulatan ng kautusan na siya mismo ang sumulat. Purihin po ang pagbabasa ng kanyang salita at ito po ang kabuuan ng aklat ng Exodus chapter 31. Ayan. Hello po to Notrup, Hamburg. Kumusta? Kumusta din po? Ayan. So, salamat po. Wow. Kumusta ka? Ano, 10 years old po siya. So, maligaya pong pakikinig ng salita ng Diyos. Ayan. Tayo po ay pupunta sa isa pang chapter. Ang Exodus 31 po kasi hanggang 18 lang. So, kuhanin po natin yung chapter 32. At ito po ay patungkol sa angguyang ginto. Ayan. 32 verse 1, na magtagal si Moises sa bundok, ang mga Israelita ay lumapit kay Aaron. Sinabi nila, "Igawa mo kami ng isang Diyos na mangunguna sa amin. Hindi namin alam kung ano ang mangyayari sa Moises na yan na naglabas sa amin sa Ehipto. Kung gayon, tipunin ninyo ang mga hikaw na ginto ng inyong asawa at mga anak at dalhin sa akin," sagot ni Aaron.
Ganoon nga ang kanilang ginawa. Kinuha ni Aaron ang mga hikaw at tinunaw, binuhos niya sa isang hulmahan at ginawang hugis ng guya. Pagkayari, sinabi nila, "Israel, narito ang Diyos mong nag-alis sa iyo sa Ehipto." Nang ito'y makita ni Aaron, gumawa siya ng altar sa harap nito at sinabi sa mga tao, "Ipagpipista natin bukas si Yahweh." Kinaumagahan, naghandog sila ng hayop at sinunog sa altar. Nagpatay pa sila ng hayop na kanilang pinagsalu-saluhan. Sila'y kumain, uminom at nagdiwang. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Balikan mo ngayon din ang mga Israelitang inialis mo sa Ehipto. Naroroon at nagpapakasama. Tinalikdan nila agad ang mga utos ko. Gumawa sila ng guyang ginto. Iyon ang sinamba nila ngayon at hinahandugan. Ang sabi nila iyon ang Diyos na nag-alis sa kanila sa Ehipto. Kilala ko ang mga taong iyan at alam kong matigas ang kanilang ulo." Exodus 32 verse 10, "Kung gusto mo, lilipulin ko sila at sa iyo ko pagmumulain ang isang malaking bansa." Verse 11, nagsumamo si Moises kay Yahweh, "Huwag po, huwag ninyong lilipulin ang mga taong inialis ninyo sa Ehipto sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Kapag nilipol ninyo sila, masasabi ng mga Ehipsyo na mga Israelita ay inialis ninyo sa Ehipto upang lipulin sa kabundukan. Huwag na po kayong magalit sa kanila at huwag na ninyong ituloy ang inyong balak laban sa kanila. Alalahanin ninyo ang mga lingkod ninyong sina Abraham, Isaac at Jacob. Pinangako ninyo sa kanila na ang lahi nila ay pararamihing tulad ng mga bituin sa langit at magiging kanila habang panahon ang lupang ipinangako ninyo." Verse 14, hindi nga itinuloy ni Yahweh ang balak na paglipol sa mga Israelita. Pagkaraan noon, si Moises ay bumaba na ng bundok. Dala niya ang dalawang tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos na ang Diyos mismo ang sumulat. Verse 17, Nang pabalik na sila, narinig ni Josue ang sigawan ng mga tao. Sinabi niya kay Moises, parang may digmaan sa kampo. Ang naririnig ko'y hindi sigaw ng tagumpay o ng pagkatalo, kundi awitan, sagot ni Moises. Nang sila'y malapit na sa kampo, nakita ni Moises ang guya at ang mga taong nagsasayawan. Dahil dito nagalit siya. Ibinalibag niya sa paanan ng bundok ang mga tapyas na bato at ito'y nadurog. Kinuha niya ang guya at sinunog. Pagkatapos, dinurog niya ito ng pino, saka ibinuhos sa tubig at ipinainom sa mga Israelita. Hinarap niya si Aaron, ano ba ang nangyari sa iyo? At pumayag kang gawin ang kasamaang ito. Verse 22. Sumagot si Aaron, huwag ka nang magalit sa akin, kapatid ko. Alam mo naman kung gaano katigas ang kanilang ulo. Hindi ko sila mapigil sa paggawa ng kasamaang ito. Sinabi nila sa akin na igawa ko sila ng Diyos na mangunguna sa kanila, sapagkat hindi nila alam kung ano na ang nangyari sa iyo. Kaya tinanong ko sila kung sino ang may ginto. Binigay nila sa akin ang mga alahas. Tinunaw ko sa apoy at lumabas ang guyang iyon. Nakita ni Moises na nagkakagulo ang mga tao mula nang sila'y pabayaan ni Aaron ng sumamba sa Diyos-Diyosan. Nalimutan nilang sila'y nanganganib sa mga kaaway na nakapaligid. Verse 26, kaya tumayo si Moises sa pintuan ng kampo at sumigaw, lumapit sa akin ang lahat ng nasa panig ni Yahweh, at lumapit sa kanya ang mga Levita. Sinabi niya sa kanila, pinasasabi ni Yahweh ng Diyos ng Israel, kunin ninyo ang inyong mga tabak. Galugarin ninyo ang buong kampo at patayin ang lahat ng inyong makita, maging kapatid, kaibigan o sino man. Sinunod ng mga Levita ang utos ni Moises at may 3,000 tao ang napatay nila ng araw ring yaon. Sinabi ni Moises, ngayon itinalaga ninyo ang inyong sarili sa paglilingkod kay Yahweh dahil sa pagkapatay ninyo sa inyong mga anak at mga kapatid. Kaya tanggapin ninyo ngayon ang kanyang pagpapala. Kinabukasan sinabi ni Moises sa mga tao, napakalaki na nagawa ninyong kasalanan. Aahon ako ngayon sa bundok at makikipagkita kay Yahweh. Baka sakaling maihingi ko kayo ng tawad. Umahon nga sa bundok si Moises at dumaing kay Yahweh. Sinabi niya, napakalaking pagkakasala ang nagawa ng mga tao. Gumawa sila ng Diyos-Diyosang ginto.
Pinakikiusap ko pong patawarin ninyo sila. Kung hindi ninyo sila mapapatawad, buburahin na rin ninyo sa inyong aklat ang aking pangalan. Verse 33, sumagot si Yahweh, kung sino ang nagkasala sa akin ay siya kong buburahin sa aking aklat. Ngayon, pangunahan mo sila sa lugar na sinabi ko sa iyo at papatnubayan kayo ng aking anghel. Ngunit darating ang araw na parurusahan ko ang mga Israelita dahil sa kanilang kasalanan. At pinagkasakit niya ang mga tao sapagkat pinagawa nila ng guya si Aaron. Purihin po ang pagbabasa ng salita ng Diyos. At ito po ang kabuuan ng aklat po ng Exodus chapter 32. Ayan. So, hi po kay Nutrop Hamburg. Ayan. Kay Jacob Locraft. Hello po. Amen. Ayan. Kay Danilo Sousa da Silva. Ayan. Hello po. Ayan. Thank you, Notro. God bless you all po. Ayan. So, yan po ang nilalaman ng ating binasa sa 32. Ayan. So, nais po nating magpatuloy at kumuha pa po tayo ng isa pang chapter. Yeah, pero bago po yon, ano, yung chapter 31, ito po ay patungkol dun sa gumagawa ng tolda ng tipanan. Ayan. So, sinabi po dito ano, kung sino po yung hinirang ano po para gumawa ng toldang tipanan. Yan. So, ang Diyos ay namimili ng merong talento ano po na siyang gagawa ng toldang tipanan. At ang sabi po dito sa chapter 31, hinirang ko na si Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur na kabilang sa lipi ni Juda. Pinuspos ko siya ng Espiritu ng Diyos at ngayon dalubhasa sa lahat ng masining na gawain. Mahusay siyang magdisenyo at kayang-kayang iukit ito maging sa ginto. Ayan. So, ang Panginoon talaga tinitingnan po niya yung ating mga kakayanan. At once na meron tayong kakayanan, tayo po ay gagamitin niya. Ano po? Kaya meron pong nagsiserve sa church, ano po, nakikita ng Diyos yung kanilang kakayanan. Kaya itinatalaga po yan. Ano po? So, dito naman po sa chapter 32, Doon po sa ating binasa kanina ay ito ay patungkol dun sa guyang ginto. Ayan. Yung pong guyang ginto ay nung si Moises ay umakyat na po sa bundok, natagalan po siya, ano po. At ito pong mga kasamahan ni Aaron na naghihintay dun sa ibaba ay naghihintay dun sa ibaba ay masyadong nainip, ano po, natagalan. Ayan. Kaya ang ginawa po nila ay pinuwersa itong si Aaron na gumawa ng guyang ginto para sambahin. <clears throat> Pero sabi nga, yung paggawa ng rebulto, ano, katulad ng guyang ginto ay ayaw ng Diyos, ano po, sapagkat sabi nga po dun sa isang talata, ang Diyos daw ay mapanibuhuin, ano po. So walang ibang sasambahin kundi siya lamang. At dumating po yung time, ano po, na sabi nga ang Diyos kitang-kita yung mga nangyayari. At doon po sa bundok na yon ay nalaman, ano po, nalaman na rin ni Moises. Ayan, yun ang nangyayari doon sa ibaba. At nandun yung galit ng Diyos, ano po, pero nagsusumamo ito pong si Moises na sabi nga niya ay wag burahin sila, ano, wag silang, sabi nga ay wag nagsusumamo siya, ano, kay Yahweh na huwag lipulin ang mga taong inialis niya sa Ehipto sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Kaya nagsumamo po siya at bumaba si Moises, ano po, nakita niya yung nangyari na sinamba nga, ano po, yung guyang ginto sa halip na ang Diyos po ang kanilang sambahin. Ano po yung lesson dito? Ano po? So, sa ating buhay, mga kapatid, huwag tayong magkaroon ng ibang dapat sambahin. Kahit na po yung simpleng rebulto na nakikita natin, meron pong tunay na Diyos na dapat po nating papurihan at saka sambahin. Ayan. At sabi nga ay once na nakita natin na yung nasa harapan natin kasalanan, tayo mismo yung umiwas. Ano po? Kasi ito pong si Aaron, madali din siyang, yun yung kahinaan niya, madali siyang bumigay. Ano po, isang sabi lang ng mga kasamahan niya ay andun na. Ano, siya pa yung leader, siya po yung Siya pa yung sumabay dun sa mga sinasabi ng mga tao. Dapat ay hindi. So, kapag alam nating mali, ay wag na tayong tumuloy. Ano? Kasi ayaw ng Diyos na tayo ay nananatili dun sa kasalanan. So, tayo po ay magbabasa pa, no, sa aklat ng Exodus chapter 33. Ito ay yung pagpapatuloy ng paglalakbay ng mga Israelita. Ano po? So 33 verse 1. Hello po, ay po kay Lucas Zamorano. Maligayang pagsubaybay sa ating pagbabasa ng banal na kasulatan. Dito po sa Exodus 33 verse 1, sinabi ni Yahweh kay Moises, "Umalis na kayo rito at magtuloy sa lupaing aking ipinangako kina Abraham, Isaac at Jacob na ibinigay ko sa kanilang lahi. Ang pupuntahan ninyo'y isang mayaman at masaganang lupain. Paunahin ko sa inyo ang isang anghel upang palayasin ang mga Cananeo, Amoreo, Heteo, Pereseo, Hebeo at Jebuseo. Hindi ako ang sasama sa inyo at baka malipol ko lamang kayo sa daan dahil sa katigasan ng inyong ulo." Verse 4, nang malaman ito ng mga Israelita, labis silang nalungkot at isa may walang nagsuot ng alahas. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga Israelita na matitigas ang ulo nila. Baka kung ako ang sasama sa kanilang paglalakbay, ay malipol ko lang sila. Ipaalis mo ang kanilang mga alahas para malaman ko kung ano ang gagawin ko sa kanila. Kaya mula sa bundok ng Horeb, hindi na sila nagsuot ng alahas. Ayan. Sa verse 7, patungkol sa toldang tipanan, nakaugalian na ni Moises na ang tabernakulo'y itayo sa isang lugar na malayo-layo sa kampo. Tinawag iyong dakong tipanan ng Diyos at ang mga tao doon pumupunta, ang sino mang nais mangguni kay Yahweh. Verse 8, tuwing papasok doon si Moises, ang mga Israelita ay tumatayo sa pintuan ng kanilang tolda at tinitingnan siya hanggang sa siya'y makapasok. Kapag nasa loob na si Moises, bumababa naman sa may pinto ng toldang tipanan ang haliging ulap. At mula rooy makikipag-usap sa kanya si Yahweh. Verse 10, Kapag nakita ng mga Israelita na nasa pintuan ng tolda ang haliging ulap, lumalagay naman sila sa pintuan ng kanilang tolda at yumuyuko. Ang pakikipag-usap ni Yahweh kay Moises ay tuwiran, tulad ng pakikipag-usap sa kaibigan. Pagkatapos, si Moises ay bumabalik na sa kampo, ngunit naiiwan sa tolda si Josue, ang katulong niya. Sa verse 12, patungkol sa nangako si Yahweh na sila'y papatnubayan. Verse 12, sinabi ni Moises kay Yahweh, "Iniutos ninyo sa aking pangunahan ko ang bayang ito papunta sa lupaing ipinapangako ninyo. Ngunit di ninyo binanggit kung sino ang makakatulong ko. Sinabi pa ninyong lugod na lugod kayo sa akin. Kung ito'y totoo, ipinapakiusap kong sabihin ninyo sa akin ang inyong mga panukala para malaman ko upang patuloy kayong malugod sa akin. Alalahanin din ninyo ang bayang Israel ay inyo." Verse 14, "Sasamahan ko kayo hanggang sa lupaing patutunguhan ninyo, at iyon ay lubusan kong ipapasakop sa inyo," sagot ni Yahweh. Sinabi ni Moises, "Kung hindi ninyo kami sasamahan, huwag na ninyo kaming ialis dito. Pagkat kung hindi kayo sasama sa amin, paano malalaman ng lahat na kami kinalulugdan? Kung sasama kayo sa amin, maliwanag na kami higit sa iba." Verse 17, "Sige, gagawin ko ang hiling mo sapagkat ako'y lugod na lugod sa iyo at kilalang kilala kita," sabi ni Yahweh. Tinanong ni Moises, "Maaari ko bang makita ang tunay ninyong anyo?" "Makikita mong lahat ang aking katangian at sasabihin ko sa iyo ang aking pangalan. Yahweh, madarama ko ang aking pag-ibig at awa sa sinumang aking kinalulugdan. Ngunit hindi mo maaaring makita ang aking mukha sapagkat tiyak na mamamatay ang sinumang makakita niyon. Dito sa tabi ko'y may matatayuan kang bato. Pagdaan ko, ipapasok kita sa isang siwang nito at tatakpan kita ng isang kamay. Pagkalampas ko'y aalisin ko na ang aking kamay at makikita mo ang likod ko. Ngunit hindi ang aking mukha," sagot ni Yahweh. So, yan po ang kabuuan ng aklat po ng Exodus chapter 33. So, ang binasa po natin ay 31, 32, at saka 33. So maraming marami pong salamat sa inyong pagsubaybay sa ating pagbabasa. Favor lang po, paki-like and subscribe po sa channel na ito para kapag nakita po nyo, nang sa ganon, kapag tayo po ay nag-live ay mas madali po nyong makita. Maraming marami pong salamat at mamaya po ay muli po tayo magbabasa. Ano, mag-o-off lamang po tayo ngayon at mamaya muli po tayong magbabasa. Maraming marami pong salamat at pagpalain po kayo ng Panginoon. Sa Diyos po ang papuri.